Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ang nakaraan sa istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle ay sinabi ni Kuya Roel na marami daw talaga siyang natuklasan kay Miss Reychelle. Ganon din si Miss Reychelle at marami din siyang bagong ugali na natuklasan kay Kuya Roel. Parehas din natuwa ang dalawa sa mga ugaling natuklasan nila sa isa't isa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang
Sa pagpapatuloy din ng istorya ay sobrang kinilig si Kalingap Rab sa dalawa. At sabi niya, alam mo, napansin ko talaga sa kanilang dalawa na swak sila eh. Like match na match talaga yung ugali ni Roel kay Reychelle. Kasi may pagkakapareho sila at hindi sila pagkakapareho na pinagsama, talagang maganda yung kinalalabasan.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido,
Dagdag pa ni Kuya Rab na ang pagiging kwela daw ni Kuya Roel and ni Miss Reychelle ay talagang parehas na katangian nilang magdudulot na kasiyahan sa kanilang dalawa. Kaya nasabi niya na swak na swak talaga ang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na
Pagtapos naman nito ay sa pagpapatuloy ng istorya, binisita naman ni Kalingap Rab si Miss Reychelle pati ang kanyang mga kapatid. Pinuntahan niya ito mismo sa loob ng bahay nila nang sa ganon ay matanong at makamusta niya ang mga kapatid ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong ng puso ko ito.
Tinanong ni Kalingap Rab ang kapatid ni Miss Reychelle at sabi niya, "Ikaw, ah, anong nararamdaman mo ngayon? Okay ka lang ba?" Sumagot naman ang kapatid ni Miss Reychelle at sinabing, "Opo, okay lang ako." Nag-reply naman muli si Kalingap Rab at sabing, "Eh, kamusta ka? Okay lang ba yung pakiramdam mo at ano sa tingin mo yung nararamdaman mo ngayon na pinapagawa na at sinisimulan na yung bahay nyo?" Sabi naman ng kapatid ni Miss Reychelle ay, "Alam niyo po, sobrang saya po kasi sa wakas magkakaroon na rin kami ng bahay na sarili namin. Yung kapag umulan, hindi na kami mahihirapan pag may tulo, makakatulog na rin kami ng maayos at magiging mas komportable na rin po kami. Kaya sobrang salamat po talaga sa mga taong tumutulong sa amin, lalong-lalo na po sa Kalingap Team." Natuwa naman si Kalingap Rab sa sinabi ng kapatid ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin?
Sunod namang tinanong ni Kalingap Rab ang mas nakababatang kapatid ni Miss Reychelle. Tinanong niya ito kung kamusta ito at ano ang nararamdaman sa nalalapit na nilang bahay. Sabi naman ng bata ay, ah, okay lang naman po ako at sobrang saya po kasi ibang-iba po talaga yung pakiramdam ng may sariling bahay at maayos. Di po katulad sa bahay namin ngayon na may tulo at tuwing umuulan ay grabe po talaga, hindi kami makatulog. Kaya sobrang pasasalamat ko po na may mga tao pong mabuti yung puso kasi tinutulungan kami.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this It'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Tinanong din ni Kalingap Rab ang mga kapatid ni Miss Reychelle kung boto daw ba sila kay Kuya Roel. Sabi naman ng isang kapatid na babae ni Miss Reychelle ay, "Opo, boto naman po kami kay Kuya Roel kasi mabait naman po siya at talagang tinutulungan niya po kami nang walang kapalit." Natuwa naman si Kuya Roel nang marinig ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na
Tinanong din ni Kalingap Rab ang nakababatang kapatid muli ni Miss Reychelle at sabing, "Ikaw, ano sa tingin mo, papasa ba sa'yo si Roel? Gusto mo ba siya o boto ka ba kay Roel?" Sabi naman ng napaka-cute na nakababatang kapatid ni Miss Reychelle ay, "Opo, kasi mabait naman po siya sa akin tsaka wala naman po siyang problema."
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Tinanong pa ni Kalingap Rab ang mga kapatid ni Miss Reychelle kung ano ba ang payo nito kay Kuya Roel kung sakali na sila talaga sa hinaharap ni Miss Reychelle. Sabi naman ng mga kapatid ni Miss Reychelle ay, "Kuya Rab, yung talagang payo lang po namin kay Kuya Roel ay sana kung sila talaga ni Ate Reychelle sa hinaharap ay sana wag niyang saktan yung ate namin. Sana pahalagahan niya at talagang mahalin niya at yung hindi iiyak yung ate namin." Sabi naman ni Kalingap Rab, "O Roel, narinig mo yun na? Dapat di mo daw sasaktan si Reychelle."
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my
Sa huli ay binigyan na ni Kuya Roel ng mga pang-allowance si Miss Reychelle pati ang kanyang mga kapatid. Ito daw ay galing sa iba't ibang sponsors at sumusuporta kila Miss Reychelle pati na rin sa kanyang pamilya. Sabi naman dito ni Miss Reychelle, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa amin. Sobrang laking tulong po nito sa amin at may pambili na po kami ng pagkain, mga bigas at iba pang pangangailangan namin. Hindi hindi po talaga namin ito makakalimutan at sobrang saya namin na dumating kayo sa buhay namin. Thank you din po Kalingap Team sa patuloy na pagtulong.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love.
At yun na nga ang nangyari nung araw na yun. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!